So lumabas ako ng bahay para magmotor. De joke, para pumasok sa trabaho. Katulad nyo lang din ako na pag nagmomotor laging excited. Syempre, masarap kaya magmotor. Magastos nga lang sa gas pero ang importante masaya. Yung piga ka lang ng piga ng gas kahit wala ka nang ipanggagas sa susunod na araw. Syempre wala tayong pake kasi masarap nga magmotor. Ginawa ko nga pala tong video na to para maging warning sa mga kapwa natin rider. Para to sa mga mahilig magsabit ng extra helmet sa motor nang hindi naka-safety.
Ay, gagi.
Mapapansin nyo yung motor sa kaliwa ko sumisenyas na gamit yung kanang paa niya. Kita din na tinutumbok ko yung gumugulong na helmet. Medyo mabilis takbo natin dito kaya sobra yung gulat ko. Konting mali lang, konting taranta lang, sigurado semplang kami dito. May angkas pala ako dito kaya thankful ako kasi nakontrol ko pa rin yung motor. Dito ko na-realize na isang simpleng bagay at maliit na bagay sa kalsada maaari tayong maaksidente. Sa mga mahilig magsabit ng helmet sa motor, wala kaming pake dyan, trip nyo yan.
Delikado yun ah. Delikado yun ah.
Wala ring masama kung magsabit kayo ng kung ano-ano sa motor nyo kasi motor nyo yan.
Kaninong helmet yun?
Pero bago kayo magsabit ng helmet sa motor, dapat isigurado nyo yung safety. Dahil sa isang konting pagkakamali, maaaring may maaksidente.
Bumulo, muntik pa.
Hindi ko naman ginagawang big deal to kasi wala namang nangyaring masama sa amin.
Muntik na yun, boss ah.
Ginawa ko tong video para maging warning para sa safety ng lahat. Hindi tayo perpekto pagdating sa kalsada dahil wala naman talagang perpekto pagdating sa kalsada. Lahat tayo nangangamote sa iba't ibang paraan.
Tangina.
Pero sana ang video kong ito ay makatulong na kahit papaano ay mabawasan ang aksidente sa daan.
Open road pa naman. Open road.
Hanggang dito na lang at naway lagi tayong safe anumang oras at anumang biyahe.
Tapos medyo mabilis. Tangina.
Gulong na gulungan natin yung helmet.
Oo, oh, delikado yun yung mga kasing nakamotor minsan di sinis